Si AC Bonifacio, kilalang dancer at actress, ay pumasok sa bahay ng Pinoy Big Brother na may kasamang matinding excitement mula sa mga fans. Ang kanyang pagdating ay isang malaking kaganapan at hindi maikakaila ang kanyang karisma at talento na nagdala ng kakaibang enerhiya sa loob ng bahay. Excited ang lahat na makita ang kanyang tunay na personalidad. Ang kanyang mga tagahanga ay nagtipon-tipon upang ipakita ang kanilang suporta at ang kanilang sigawan at palakpakan ay umalingawngaw sa buong paligid. Kasali siya sa Celebrity Collab Edition, kung saan magsasama-sama ang mga celebrities na may iba't ibang pinagmulan. Ang edisyong ito ay naglalayong ipakita ang iba't ibang aspeto ng buhay ng mga kilalang tao at kung paano sila nakikisalamuha sa isa't isa. Handa si AC sa mga hamon at ibahagi ang kanyang buhay sa mga manonood. Ang kanyang determinasyon at dedikasyon ay kitang-kita sa bawat pagsubok na kanyang hinaharap. Sa loob ng bahay, mabilis na nakilala si AC dahil sa kanyang masayahing personalidad. Madali siyang nakikipagkaibigan. Ang kanyang pagiging approachable at friendly ay nagbigay daan upang siya ay maging isa sa mga paborito ng kanyang mga kasama. Nakakahawa ang kanyang positive energy. Ang kanyang tawa at saya ay nagdudulot ng kasiyahan sa buong bahay, at ito ay nagiging inspirasyon sa kanyang mga kasama. Gustong-gusto ng mga viewers na panoorin ang kanyang pakikisalamuha sa mga kasama niya sa bahay. Ang kanyang mga kwento at karanasan ay nagbibigay ng aliw at inspirasyon sa mga manood. Pero, hindi naging madali ang lahat para kay AC sa PBB. May mga pagkakataon na siya ay naharap sa mga pagsubok na nagbigay sa kanya ng matinding pressure at stress. Minsan, dahil sa kanyang pagiging prangka, may mga taong hindi natuwa sa kanya. Ang kanyang pagiging totoo at walang pretensyon ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kanyang mga kasama. Ito ay nagdulot ng ilang kontrobersyal na pangyayari at kritisismo mula sa mga viewers. Ang kanyang mga aksyon at salita ay naging sentro ng mga usapan at diskusyon. Kinailangan ni AC na matutunan kung paano makisama sa iba't ibang personalidad sa loob ng bahay ni Kuya. Ang kanyang paglalakbay sa PBB ay puno ng aral at karanasan na nagpatibay sa kanyang pagkatao. Ang pagiging prangka ni AC, bagamat nakakatuwa para sa ilan, ay umani rin ng kritisismo. Ang kanyang mga pahayag ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. May ilang viewers na nakitang medyo insensitive ang kanyang mga komento. Ang mga ito ay nagdulot ng mga diskusyon at debate sa social media. Ang iba naman ay inisip na manipulative siya sa pakikisalamuha niya. Ang kanyang mga kilos at salita ay naging sentro ng mga usapan.
Mahirap ang mundo ng social media at naging target si AC ng mga negatibong komento at panghuhusga. Ang mga ito ay nagdulot ng stress at pag-aalala sa kanya. Isa sa mga pinag-usapan ay ang closeness ni AC kay Michael Sager, isa rin niyang housemate. Ang kanilang relasyon ay naging usap-usapan ng marami. Kinuwestiyon ng viewers ang kanilang mga kilos. Ang kanilang mga galaw ay naging paksa ng mga tsismis at spekulasyon. Mas lalong lumakas ang issue dahil may karelasyon na si AC, si Harvey Bautista. Ang kanyang relasyon kay Harvey ay naging masalimuot dahil sa mga isyung ito. Dahil dito, tinutukan ang mga kilos ni AC at ang relasyon niya kay Harvey. Ang kanilang bawat galaw ay sinusubaybayan ng publiko. Sa kabila ng mga negatibong komento, nanatili pa ring totoo si AC sa sarili niya. Hindi siya nagpatinag sa mga batikos at patuloy na ipinakita ang kanyang tunay na pagkatao. Hindi siya natakot na magbigay ng opinyon. Ang kanyang tapang at katapatan ay naging inspirasyon sa marami. Pero natutunan din niya ang kahalagahan ng pag-iingat sa kanyang mga salita at kilos. Ang mga karanasang ito ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na pag-unawa sa komunikasyon. Ang karanasan na ito ay nagturo sa kanya ng mahahalagang aral tungkol sa komunikasyon at pakikipagkapwa-tao. Sa huli, ang mga pagsubok na ito ay nagpatibay sa kanyang karakter at pananaw sa buhay. Ang relasyon nina AC at Harvey Bautista ay naging mainit na usapin sa loob at labas ng bahay ni Kuya. Nasubok ang kanilang relasyon dahil sa dynamics ng laro. Mas lalong naging komplikado ang sitwasyon dahil kasama rin nila sa bahay ang ex-girlfriend ni Harvey, si Bianca De Vera. Kinailangan ni AC na maging maingat para maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan o masaktan ang damdamin ng iba. Ang karanasang ito ay nagturo sa kanya ng kahalagahan ng pagiging sensitibo at maunawain sa isang relasyon. Sa kabila ng mga pagsubok, determinado si AC na mapanatili ang isang maayos na relasyon kay Harvey. Gusto rin niyang maging maganda ang pakikitungo niya kay Bianca. Kahanga-hanga ang ipinakitang maturity ni AC sa pagharap sa sitwasyon. Isang pangyayari na sumubok sa maturity ni AC ay ang kanyang pakikipag-usap kay Bianca De Vera. Tinawag ni Bianca si Harvey na kanyang totga, the one that got away, na siyang ikinabahala ni AC. Sa halip na palampasin ang issue, kinausap ni AC si Bianca. Ipinahayag niya ang kanyang nararamdaman at ipinaliwanag kung bakit nasaktan siya sa sinabi ni Bianca. Naging emosyonal ang pag-uusap, pero sa huli ay nagkaayos sila. Humingi ng tawad si Bianca sa kanyang hindi sinasadyang pagkakasakit sa damdamin ni AC at nagkaunawaan sila. Ang tapang at maturity na ipinakita ni AC ay umani ng papuri mula sa mga viewers na humanga sa kanyang pagiging bukas sa komunikasyon.
Matapos ang 21 araw sa loob ng bahay ni Kuya, na-evict sina AC Bonifacio at Ashley Ortega. Natapos na ang kanilang paglalakbay sa. Bagamat nalungkot si AC sa paglabas, tinanggap niya ang pagkakataon na pag-isipan ang kanyang karanasan. Sa kanyang mga interview pagkatapos ng eviction, hinarap ni AC ang mga kritisismo. Inamin niya na nagkamali siya at marami pa siyang dapat matutunan. Ang kanyang katapatan at pagtanggap sa kanyang mga pagkakamali ay tinanggap ng mga viewers. Ipinaliwanag din niya ang kanyang mga intensyon sa loob ng bahay. Sinabi niya na mahalaga sa kanya ang katapatan at lagi niyang sinisikap na ayusin ang mga problema ng harapan. Lumabas ang sinseridad ni AC at maraming viewers ang sumuporta sa kanya. Ang paglalakbay ni AC sa PBB ay parang roller coaster ng emosyon. Sa bawat pag-ikot at pag-angat, may mga bagong aral siyang natutunan. Nakaranas siya ng saya at lungkot, hinarap ang mga kritisismo, at natutong magpakatatag sa kabila ng mga pagsubok. Sa kanyang paglalakbay, natutunan niyang harapin ang mga komplikadong relasyon at maghanap ng solusyon sa mga problema. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang totoo sa kanyang sarili at hindi umatras sa mga hamon. Ang kanyang determinasyon ay nagbigay inspirasyon sa marami. Isa sa pinakamahalagang natutunan ni AC sa PBB ay ang kahalagahan ng self-awareness. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay, natutunan niyang kilalanin ang kanyang mga kahinaan at kalakasan. Napagtanto niya na ang kanyang mga salita at kilos ay may epekto sa iba. Ang bawat aksyon ay may kahulugan at maaring magdulot ng positibo o negatibong epekto. Natuto siyang maging mas maingat sa kanyang pananalita at isaalang-alang ang iba't ibang perspektibo. Ang pag-unawa sa pananaw ng iba ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na pag-unawa sa mundo. Natutunan din ni AC ang kahalagahan ng empathy. Ang pakikiramay sa damdaming iba ay nagpatibay sa kanyang mga relasyon. Ang paninirahan kasama ang mga taong may iba't ibang pinagmulan ay nagturo sa kanya na pahalagahan ang iba't ibang pananaw. Ang pagkakaiba-iba ay nagbigay kulay sa kanyang karanasan. Mas naging maunawain siya sa damdamin ng iba at natuto siyang harapin ang mga conflict ng may sensitibidad. Ang kanyang pag-unlad ay isang patunay na ang bawat pagsubok ay may kaakibat na aral. Sa kabila ng mga kontrobersya at kritisismo, lumabas si AC sa bahay ni Kuya ng taas noo. Tinanggap niya ang kanyang mga pagkukulang, ngunit ipinagdiwang din ang kanyang paglago. Tunay na nakaka-inspire ang kanyang positibong pananaw at kahandaang matuto mula sa kanyang mga pagkakamali. Binigyang diin ni AC na wala siyang galit kaninuman mula sa bahay ni Kuya. Pinahalagahan niya ang mga relasyon na kanyang nabuo at ang mga aral na kanyang natutunan. Ang kanyang kakayahang magpatawad at magpatuloy ng may biyaya ay patunay ng kanyang mabuting pagkatao. Maaring natapos na ang paglalakbay ni AC sa PBB, ngunit ang kanyang paglalakbay sa self-discovery at paglago ay nagpapatuloy.
Determinado siyang gamitin ang kanyang platform upang magpalaganap ng positivity at magbigay inspirasyon sa iba na maging pinakamahusay na bersyon ng kanilang sarili. Maikli man ang panahon ni AC Bonifacio sa Pinoy Big Brother, nag-iwan ito ng hindi maikakailang marka sa kanya at sa kanyang mga tagahanga. Hinarap niya ang mga hamon, natuto ng mahalagang aral, at lumabas bilang isang mas matatag at mature na individual. Ang paglalakbay ni AC ay paalala na ang paglago ay isang patuloy na proseso. Okay lang na magkamali, basta't matuto tayo mula sa mga ito at sikapin nating maging mas mabuting bersyon ng ating sarili. Dahil sa kanyang talento, katatagan at positibong pananaw sa buhay, handa si AC Bonifacio para sa isang magandang kinabukasan.